Ngayon ay bago tayong <laughs> natapos sa exorcism po. Yung isang babae na in-exorcise natin, grabe yung mga pasa dito, oh. Malaking malaki yung pasa dito. At yung mga demonyo na nakapasok sa kanyang katawan, nagsasalita. <laughs> Grabe yung prayer ng rosaryo, mga kapatid, no? Yung presensya ni Mama Mary na naman. Kinakantahan namin siya ng Salve Regina. Sabi ng mga demonyo kanina, ito talagang babaeng ito, siya ang dahilan na buong angkan niya ngayon ay nagrorosaryo na. Bakit ba hindi ko siya mapatay, Darwin? Merong nagprotekta sa kanya, isang babae. Isang babae. Hello mga kapatid, kumusta po kayo? At ngayon ay bago tayong <laughs> natapos sa exorcism po. At yung isang babae na in-exorcise natin, grabe yung mga pasa dito, oh. Malaking malaki yung pasa dito. Dito din, asa? Ha? Oh, live. Dito din sa ano, sa kanyang dalawang kamay, may mga pasa, no? Bunog. Grabe. At patuloy pa rin tayo na at yung mga demonyo na nakapasok sa kanyang katawan, nagsasalita. <laughs> Grabe yung prayer ng rosaryo, mga kapatid, no? Yung presensya ni Mama Mary na naman. No? Kinakantahan namin siya ng Salve Regina. Sabi ng mga demonyo kanina, ito talagang babaeng ito, siya ang dahilan na buong angkan niya ngayon ay nagrorosaryo na. Bakit ba hindi ko siya mapatay, Darwin? Bakit ba hindi ko siya mapatay? Lagi merong nagprotekta sa kanya, isang babae. Isang babae. No? <laughs> At ang buong pamilya na nila, buong angkan nila, nagrorosaryo na. So, yan ang revelation ng mga demonyo. Common denominator po yan, ha? Hindi lang yung isang possess, kundi yung mga open demons ay magsasalita. So, sabi ng mga demonyo, nilagyan nila ng curse yung kanyang ulo. Kaya pala, sabi niya nung una, masakit yung ulo niya, gusto na siyang mawala sa mundong ito dahil grabe, hindi ma-describe yung sakit ng ulo niya.
At ngayon mga kapatid, nawala na yung sakit ng ulo niya. No? At patuloy pa rin siya mag-react, no, while i-exercise natin kasama yung kanyang kapatid. Magkapatid sila. Puro sila nag-react mga kapatid. Biktima sila ng curse. Biktima sila ng kulam. At yung demonyo ay talkative, hindi naman tayo maniwala sa kanila. Ino-offeran pa ako. Million daw ang <laughs> ibibigay. Just imagine, million daw ang ibibigay sa akin kapag hihinto na ako sa pagdadasal. No? Just imagine ha. Darwin, may offer ako sa iyo. No? Kapag hihinto ka sa ano, hihinto ka sa <clears throat> pag pre-pray, Darwin, bibigyan ka namin. No? Yung isang araw, alam niyo ilan ang ibibigay niya? $50 million. No? Sabi nila, mayaman kami, Darwin. No? Patuloy lang ko nag-exercise. Sabi, bribery mga kapatid. No? Sabi niya, $50 million. No? Ang dami pala ng dekado pala itong marami tayong pera. <laughs> Kaya nga sa Bisaya, sapian. Ano ba yung sapian? Maraming pera. So yung mga demonyo mga kapatid, no? Grabe. 50 million. Ino-offer na ko ng $50 million, no? Basta lang hihinto na ako sa pag-pray ng solemn exorcism. Na-shock na ako eh. Nung isang araw, ino-offeran ako ng $50 million. No? <laughs> Darwin, marami kaming pera. Million, million, billion of dollars po, Darwin, ang nasa aming kamay. Ibibigay namin ito sa iyo, Darwin. So, very biblical yan, ha? Naalala nyo ba yung ano nangyari ni Kristo, temptation at the Mount? Naalala nyo ba yon? No? Babasahin natin yon. Dito sa <clears throat> yung mga sinasabi ng mga demonyo, very biblical. Maalala ko yung buhay ni Kristo. Dito mga kapatid sa chapter 4, dito, ang pagtukso kay Jesus. <laughs> Basahin natin yun, ha. Pagkatapos, si Jesus ay dinala ng Espiritu sa ilang upang tuksuhin ng dyablo.
Doon sa diserto. Siya'y nag-ayuno sa loob ng 40 araw. 40 days. At 40 gabi, kaya't siya'y nagutom. Dumating ang dyablo at sinabi sa kanya, kung ikaw ang anak ng Diyos, gawin mo ngang tinapay ang mga batong ito. Gawin mo nga itong tinapay, ang mga batong ito. Ngunit sumagot si Jesus, nasusulat, ang tao'y hindi lamang sa tinapay nabubuhay, kundi sa bawat salita na nagmumula sa bibig ng Diyos. Pagkatapos, dinala siya ng dyablo sa Jerusalem, ang banal na lungsod, at pinatayo sa taluktok ng templo. Sinabi nito sa kanya, kung ikaw ang anak ng Diyos, magpatihulog ka. Magpatihulog ka sapagkat nasusulat, sa kanyang mga anghel ikay itatagubilin, at sa kanilang mga kamay ikay aalalayan nang sa mga bato paa mo'y hindi masasaktan. So ito yung tunay ko na account, mga kapatid. Ngunit nasusulat sa kasulatan, huwag mong susubukin ang Panginoon mong Diyos. Pagkatapos, dinala naman, ito na. Dinala naman siya ng dyablo sa isang napakataas na bundok at ipinakita sa kanya ang lahat ng kaharian sa daigdig. So lahat ng kaharian ng daigdig pinakita kay Kristo. At ang kapangyarihan ng mga ito. Sinabi ng Diyos, ibibigay ko sa inyo ang lahat ng ito kung magpapatirapa ka at sasamba sa akin. So yung lahat ng ari-arian sa mundong ito, ibibigay ko sa iyo. Sabi naman ni Kristo, lumayas ka, Satanas, sapagkat nasusulat ang Panginoon mong Diyos ang dapat mong sasambahin at siya lamang ang dapat mong paglilingkuran. So ang Diyos lang talaga ang dapat nating paglilingkuran. So nag-offer na yung demonyo. Hindi buong mundo ang ino-offer ng demonyo, kundi $50 million. Ang laki, no? Mayaman na sana tayo, mga kapatid. <laughs> So, yan mga kapatid, ang experience natin nung isang araw. Ngayon ay, last Monday po, yun po ang experience natin. Nakikiusap yung demonyo. Alam nyo, totoo talaga na yung demonyo, mga kapatid. Kung kayo ay nagdududa pa, biblical yan, at practically we experience sa mga exorcist, hindi na po yan, hindi na kailangan magduda pa.
So, bilang exorcist mga kapatid, dagdagan natin yung pag-ibig natin sa Diyos. No, yan po ang greatest protection. Paano ba natin madagdagan yung pag-ibig natin sa Diyos? Dagdagan natin yung ating kaalaman. Yan. Kapag maliit lang yung kaalaman mo sa Diyos, sa simbahan, maraming, madali tayong maloko niyan. Madali tayong malito niyan. Madali tayong mailad, ma-scam, mauto. No? Kailangan talaga natin na dagdagan natin ang ating kaalaman. At kung madagdagan yung kaalaman natin sa sacrament, sa mga sacramentals, sa dalisay na aral ng simbahan, hindi na tayo madisipan ng mga demonyo. Amen? Sana natutuwa kayo ngayon sa karanasan natin. Why, huwag kayo mag-alala dahil from time to time ituturo natin at paano natin ano yung demonyo, tatagan <laughs> natin yung pananampalataya natin. Babasahin ko paano natin <coughs> matalo ang demonyo. Si San Pedro ay may magandang advice. Maging handa kayo at magbantay. So, no? Laging handa. Laging magbabantay. Ang dyablo, ang kaaway ninyo, ay parang liyong umaatungal at ali-aligid na naghahanap ng masisila, mga biktima. Huwag kayong matatakot sa kanya. Ano? Huwag kayong matatakot sa kanya. At magpakatatag kayo sa inyong pananampalataya. Ano? Anong gagawin natin? Magpatatag tayo sa ating <laughs> pananampalataya. Yan ang gawin natin. Tulad ng alam ninyo, hindi lamang kayo ang nagtitiis ng ganitong kahirapan, kundi pati ang inyong mga kapatid sa buong daigdig. Pagkatapos ninyong magtiis sa loob ng maikling panahon, ang Diyos na siyang pinaggagalingan ng lahat ng pagpapala. Ano mangyari? Ay siyang magbibigay sa inyo ng kaganapan, katatagan, at lakas ng loob at isang pundasyong di matitinag. Okay, bumalik. <laughs> Pasensya na po nawala. Siya ang tumatawag sa inyo upang makibahagi kayo sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian. Kasama ni Kristo sa kanya ang kapangyarihan magpakailanman. Amen. <laughs> So, natural lang na may pagsubok, pero hindi tayo aayaw sa mga pagsubok. Patuloy lang tayo mga kapatid dahil yung ibibigay sa Panginoon sa atin, kaganapan, perfection, katatagan, lakas ng loob, At isang pundasyon na hindi matitinag. Grabe, no? Oh, hindi matitinag. Siya ang tumatawag sa inyo upang makibahagi kayo sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian po. Amen? Salamat pala ako sa mga nagpadala for scholarship sa mga seminarian. So, susunod na linggo, magbabayad tayo po sa walo po yung mga seminarista, bagong seminarista na tutulungan natin po. Salamat po na pwede kayong magpadala through GCash at through bank account natin. Nandito lang sa live natin po. At ang Diyos na po ang magsukli sa inyo. No, itong walong ito, nagpaalam <laughs> na, Father, walang wala kami. At para ma-inspire, sinabihan ko din sila, pasok lang kayo. Natutulungan mo kami, Father. <laughs> Sinasagot ko sila, wala, huwag kayong magpaproblema dyan, problema ng Diyos yan. No? Ang Diyos ay hahanap ng paraan because God is a great provider. Pasok lang kayo doon. Dalhin mo lang pangalan ko <laughs> para makapasok kayo doon. So, meron nang nagbigay mga kapatid at ibibigay natin, ibabayad natin ito sa seminaryo. Sali ko kayo sa mga misa ko, lahat ng mga supporters natin in general, lagi ko kayong inaalala sa misa, sa rosaryo ko. At ako din, sana isali nyo din ako na malakas yung katawan natin, masigla at laging handa sa pagsiwalat sa salita ng Diyos dito sa social media at sa labas ng bansa through social media. Si Ricky Alusitain is watching. Father, ipagdasal niyo po ang partner ko na si Richard. Sana po may himala po para sa kanya, Father. Receive the sacrament, mga kapatid. <clears throat> At iaalay natin yung mga pagsubok natin na naranasan natin araw-araw para sa Panginoon po. Okay? At may 3 minutes na lang tayo. So, uubusin ko ito sa greetings lang ninyo. At magpapasok ako mamaya sa punto por punto po. Okay? At si Clarice, ako lolo, 91 years old. Sige, paminaw ni mo, Father, bungol man. Sa anong pagpaminaw niya nga bungol man? Iya i-connect ang Bluetooth speaker ko. Sug kaayo, hehe. Maglalong ganugod. Kadiri, Father. <laughs> Sino pangalan ni Lolo? Na 91 years old. Just imagine. Salamat po, ha. Maraming salamat. Si Zeus Montano. Pray for us, Father. Good evening. Vice versa po. At si Tita Rojas Into. Good evening, Father. Pray for me. May sakit ako sa puso. Receive the sacrament, kapatid, especially the Holy Eucharist po.
At si Willie Villasencio. Hello, Father. Good evening. Si Jeannie Tamparong Sinalde from si Chicago, <clears throat> Apostolate of Divine Mercy. Ah, Bro Jonathan pala. <laughs> Nasa pasensya na, Bro Jonathan. Minsan ay nalilito yung ano ko. Si Clarence Lolo Eliseo, Padre. Salamat, ha? At si Aliner Aliner. Hello, Father. Pwede ka ha may magpa-bless yung holy water? Yes, pwede po. So, mamaya po, papasok ako sa online, sa punto por punto. Mag-bless ako para sa inyo. Mamaya po. Mamaya alas 8 hanggang alas 9, maghintay kayo. Father, pray for me sa akong anak, si Larry Jane, na unta tawagan na para sa work niya. So, isali natin yan sa Rosario. Di mo masugot, Father, og di makapaminaw kada buntag nimo, si Clarice, di mo sugot. <laughs> I-regards mo ako ni Tatay Eliseo, ha? Father, paki-greet si mama ko, si Rosalina, 82 years old na siya karon. 6 puhon, Father. Si Ninel Bardon Bernadette. No, i-greet mo ako ni Nanay Rosalina. Advance happy birthday sa kanya. At wala na akong oras, mga kapatid. Maraming salamat po. Fighting Maria Tatak Safety with a humble heart. Galing pa ako nagpakumpisal. At after confession, nag-exercise po tayo. God bless.
To make His message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.